So guys, nagka-bonding po kami ngayong araw at gabi. Kasama natin si Brother Aldwin, ang uh, aking kapatid na for how many years? Since two thousand five, no? two thousand five. Ngayon lang talaga kami nagkita. Kasama po si Sargento Vincent at siyempre, ang aming founder. <laughs> Ang aming uh, kasamahan din. Actually,
Nakakatini, nakatugawa. Nakatini, nakaabot.
uh, Dylan.
Upod ako nagkuhan nini.
Ayan o, taba na, grabe. Nagsalakihan ang ating mga katawan, no?
Upod ako, upod ako nagkuhan.
Nalisa ka ba? Nalisa? <laughs> Ah, Naruto.
Pre, ex-college siya.
Si Staff Sergeant, uh, Police Staff Sergeant Vincent Alberca and uh, Dylan Astorga. Ito yung pinaka uh, pinakamatalino sa kanilang batch. Relax. Napakasimpleng tao naman ito. Ayan na, malaki ng katawan. Founder din ito eh, ng aming samahan. Samahan sa loob ng seminaryo. At ito naman aming classmate, oh, kabatch namin, natahimik to. Hanggang ngayon, tahimik pa rin eh. Pero <laughs> dito lang po kami nagkakita-kita at nakapag-bonding sa araw na ito. Ah. Kung hindi lang talaga dahil sa pagbisita natin, baka hindi po sila nagkikita-kita ngayong araw at gabi. Grabe oh, malaki talaga yung pagbabago sa ating mga katawan.
Sa'yo mo gusto, Pads?
Kahit ano. Kahit ano nga.
Delikado kahit ano.
Talagang uh, masaya tayong gabi na ito. Yung mga waray natin kasama noon na how many years din nagkalayo ang ating mga mukha. Ngayon ay nakita-kita tayo, no? Ito, no? Tingnan mo naman, mayaman na po ito sila. Ayan, no? Mayaman sa katawan.
Tambok lang, Pads.
Ha?
Tambok lang.
Wala ka bang anak? Wala pa bang anak? Grabe naman wala anak. Girlfriend mo lang yun. Hindi ka pa nakapakasal? Ah.
Nabisi pang itong trabaho.
Ayun nga lang. Dito tayo sa Barugo, Leyte.